Kuya, okay ka lang?
Okay lang.
<laughs> Magkano po ang pakayod? Isang niyog?
1 dinar. Grabe ka. Ang pagod kaya.
<laughs> Ang mahal naman. Wala man tawad.
Ay, 1 dinar, wala na. Lugi na ako. Nagkakalat, oh.
Libre gata na po ba yan?
Kahit hindi mo na salain, may gata na yan.
<laughs>
Isama na yan sa pagluto. Grabe.
Ang init. Kinakarir mo ah.
Siyempre, nagpa-practice ako ulit eh. Namiss ko magkudkod eh. Diba? Pati bao, kinukudkod ko na eh.
Tama na yan. Maawa ka naman sa ano? Sa bao.
Nandyan daw ang sarap sa bao.
Hindi, yung bao na lang ang gata.
Oh, Kalas.
Tapos na? Galing Talaga.
Tapos na.
Galing.
Oh, 2 dinar.
Madating yung may bahay,
2 dinar.
Kiss na lang.
Hindi.